Tol, tol, tol.
Oh.
Dito tayo sa ano, parte ng uh, B M R C.
Oh.
Ngayon, tol, napapansin ko medyo tipsy na si Ivana eh.
Ha?
Oh, medyo tipsy na, medyo may amats na. Ganito pare, meron akong pera dito.
I-dare natin, i-dare natin.
Bibigyan ko siya ng sampung libo.
Uy, dami. Uy, ang dami niyan ah.
O, sampung libo pag nanghingi siya ng pulutan dun sa mga kasama dito or hindi natin kakilala na tropa.
Oh.
Ano, payag ka?
Oh, sige. Payag, payag. Sige, tara, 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 tara.
Alright, let's go, tara, let's go.
Ala, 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 ala. Ala, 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 ala.
Anong kapalit?
Ayun, ano daw kapalit pag nakakuha siya ng coke doon?
Ayaw ko sa inyong dalawa kung anong kapalit.
thousand!
Ah, ah, ah.
one thousand, ano?
Money down!
Money down?
Ah, thousand daw.
Ano?
Oh, oh.
Ayaw niya, malaki.
Kunin.
Ay, gawin natin sampung libo.
Oh, sampung libo.
Ano, sampung libo?
Sampung libo.
Sampung libo!
Oo, sampung libo ah.
Oh, sampung libo. Ah, kuna na. Kukunin yung pera. Oh, kukunin. Oh, sige nga, sige nga. Oh. Ayan na.
Since nakano siya ng ano, bibigyan natin sampung libo.
Oh, sige, sige, sige.
Siguraduhin mo lang akin yung sampung libo.
Oh, sige, sige.
O sige, akin na.
Oh, oh, sige. Oh, ayan na, ayan na.
Halika.
Tingnan natin, tingnan natin guys kung kaya, ha? Tingnan natin. Ayan, sige nga, sige nga. Oh, sige nga.
Madam, pwede ba ako makahingi ng ano, ng soft drink? Kasi dinidare nila ako eh. Okay lang. Oh, ano ka? Akala mo ah.
Uy, talaga lang ha.
Oh, ano?
Oh, ayan na.
Soft drinks.
Oy, oy.
Ano, akala mo hindi ako makakahingi ah.
Oy, galing talaga oh. Oh, ayan na oh. Nakakuha. Oy, ang galing. Ayan oh. Oy. Oh, lupit. Ang lupit.
Oh, ano ka? Ano, akala mo hindi ako makakahingi?
Oy. Ivana.
Sabi ko sa'yo, mababait ang mga tao. Kaya natin na.
Ivana. Ivana.
Ito!
Nanalo ng ten K. Ivana.
Oh, pakita mo yung price, pakita mo yung price.
Oh, yung price. Oh, yan yung price mo.
Oh! Wow.
Yay!
Sabi niyo sa akin na to, ha?
Oh, ten K.
Sa'yo na yan, sa'yo na yan, sa'yo na.
Yay!
ten thousand!
Yay! Oy!
Ivana!
Ivana!
I
Ivana! Ivana!
Wait lang, maghahanap tayo ng red horse.
Oy! Red Horse naman! Oy! Oy! Red Horse naman!
Wait ka lang.
Eto, Red Horse naman, twenty mil naman, twenty mil, twenty mil.
Oh, twenty mil! twenty mil! Oh, twenty mil daw!
Maghanap tayo ng red horse.
Madam!
Naligaw, idol, naligaw, naligaw.
Alala.
Akala niya kagrupo niya. <laughs>
Madam! Madam! Anong ginagawa mo dyan?
Ala!
Madam, anong ginagawa mo dyan?
Totoo? Thank you, kuya.
La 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 nakainin, nakainin,
Merry Christmas! Merry Christmas!
Merry Christmas, kuya.
nakainin, nakainin.
Kala mo. Oh, Merry Christmas.
Ay, nakainin.
Uy, kuya, may face
Hey! Follow niyo si Madam, follow niyo si Madam.
Hindi nahihiya. Nahihiya si Madam.
Naiya, naiya. Ay, naiya siya.
Thank you.
Nakaburaot, nakaburaot, oh. Hey! Lakas! Ang lakas niya talaga, oh. Ay, grabe, oh.
Kabilaan, kabilaan.
Ay! Lakas talaga to.
Thank you, kuya. Thank you sa
Oh, galing.
Tol, naligaw, tol, naligaw.
Galing, galing, galing ba?
Kanina dito sa kabila. Ngayon naman, kabilang dulo.
Binigyan kami ni kuya.
Ang galing mo talaga.
Kanina doon nagbigay din.
Oo.
Leg ng manok.
Oh.
Sa dulo. Tapos dito si kuya nagbigay.
Dito. Dito, ano, isda. Doon, ano, karne.
Oo, doon karne. Dito isda. Ang babait talaga ng mga kapitbahay namin.
Dito, isda, kabila.
Thank you very much.
The best, the best, the best. Galing, galing, galing.
Oh, hati tayo. Libre to, libre.
Saan mo na naman hiningi yan?
Doon sa dulo. Sabi ko sa'yo, ang babait ng mga kapitbahay natin.
Ang galing. Wow, grabe talaga, oh. Nakahingi na naman, oh.
Oh, nangingi. Bakit nangingi ka?
<laughs>
Sabi sa akin, mainit, kuha ka.
Madam, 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 bu- buti hindi ibang ibang hotdog na kuha mo.
Ah, Marami tayong pulutan.
Ah.
Kasi nang, nanghiram ng kutsilyo.
Oo.
Kinukuha ko nga. Sabi binalik na daw.
Oo.
Tapos sabi, kuha daw ako ng hotdog. Mainit.
Ay!